L J Reyes interview. Ibinahagi na suportado siya na makatuluyan ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Tiwala na tatayo siya bilang pangalawang mami. Maging si L J Reyes ay nakuha na ang loob. Ganyan kabuti ang puso ni Kim Chiu. Kahit maraming mga bashers ang nagbibigay ng mga negatibong komento sa kung ano ang status ng KimPau. Ilan sa mga ito ay hindi sang-ayon na makatuluyan ni Kimmy ang isang batang ama. Mas marami pa daw umanong makikilala ng mga lalaki na hindi pa nagkakaroon ng mga anak sa pagkabinata. Ngunit, kasabay ng mga paninira ng iba, todo ang pagtatanggol ng mga supporters. Ayon nga sa kanila, matuto tayong rumespeto sa kagustuhan ng KimPau. Malalaki na sila at may sariling pag-iisip. Kahit naman normal na tao lang at hindi sikat na artista, nagkakaroon ng ganitong sitwasyon. Hindi sila robot para diktahan ng kahit sino man. Sila ang mas nakakaalam kung ano ang mga bagay na gusto nila at huwag manghimasok. Bilang respeto din sa KimPau, hayaan natin sila maging masaya, hindi naman pabayang ama si Paulo. Oo, nagkaroon siya ng anak at hindi si L J ang nakasama niya. Sadyang pinagkaloob ito ng Diyos para mas makilala si Kim Chiu at maging masaya. Kaya tumigil na bashers, ilan lang yan sa pagtatanggol. Please protect KimPau. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.